Anong ginagawa niyo dyan?
Kanina pa kayo dyan?
Hindi, magdamag lang kami nandito.
Praning na nga kami. Ayaw namin kayong mainitan at mapapak ng lamok.
Ah, salamat naman.
How thoughtful of you naman.
Uy, tignan mo, may lovebirds, oh.
May mga bulaklak pa.
Wow, my favorite red rose.
Girls! <laughs>
Breakfast is ready!
Come and get me! <laughs>
Oh, teka.
Wow! Halika, dali.
Let's go! Shangri-La Hotel?
Manila Peninsula?
Intercon?
Manila Hotel?
Victoria Court!
Ano? Kaya ganyan yung mga yan. Eh, marami kami nga sponsor.
Marami, oo.
Magkakapatid ba kayo?
Aba, hindi ah! Aba, bakit ito?
Teka, teka. Paano kayo nagkasama-sama?
Ah, siya ka Ilocano. Awan tiinang kun ken amang kon, ito nga napanak ito'y Manila. Nawatan nyo, ah.
Ah.
I'm from Mexico.
Central America?
Ay, hindi. Central Luzon, Pampanga.
Ah.
Ang butsi mo, nagalin ako sa Iloilo. Nakadto ko dire sa Manila.
Ako naman Manila boy. Ang ka ng mga small but terrible. Ewan ko kung maniniwala kayo, pero apo ko ni Secretary Flavier. <laughs>
Ako naman, Bicolano. Mahilig kumain ng mga megata, mga sili. Romantiko.
Oragon.
Manghihilot na ito sa klase ng lugar ito.
Ay, nako, Chang. Baka hindi nyo kilala tong manghihilot na to. Champion ito. Expert ito. Direct from Japan.
Manghihilot. Siya bang manghihilot?
Oh. Magandang gabi, bayan. Bayan. Let me introduce myself. I am Sashimi Motokoi Chop Chop Hakone. Remember, it's Hakone, not 555. Okay?
Sardinas na.
Oh. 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 Woo! Woo! Nakasoni. Pagsabi sa Pinoy, aking magandang hapon. Nakasoni. Nakasanyo. Woo!
Ano nangyari?
Balik, balik yo!
Ay, balik, balik! Sige na po. Sige, balik!
Balik!
Ay!
Balik! Oh.
Sige,
Huwag mo sira! Di pa bayad eh!
dahan-dahan na po, dahan-dahan!
Baliktad! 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 Hakone! Ang irong mo, parang Smoky Mountain. Ang irumi-rumi, kaya bara-bara, kaya ikaw ragnat-ragnat. Oh, ha?
Hilutin mo na! Huwag mo nang linisin ang ilong!
Oh, sorry ne, sorry ne, sorry ne. Okay. 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, rock. 4 o'clock, 5 o'clock, 6 o'clock, rock. 7 o'clock, 8 o'clock, 9 o'clock, rock. We're gonna rock, rock.
Bahala ka na sa buhay mo.
Naka Honda, Nakasanyo, Mitsubishi, Toyota.
Napapagod na ako.
Ah!
Ay, naku! Ay, ay, bakit? Ganyan. Ano? Ano mo? Bawal.
Hoy! Oh, eto inyo! Hoy! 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 Ay, idol! Wag, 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 wag! Di ko kalaban! Oh! Kala mo ha! Eto iyo! Oh! Oh! Idol! Ay! Ay! Ay!
Bilis!
Maraming salamat, niligtas mo buhay ko. Thank you.
Dapat pinabayaan na sana kitang namatay! Alam mo ba, kung hindi ka nakialam, hindi sana mawawala mga alahas na yon. Ano ba ang halaga noon? Milyon-milyon!
Ganun ba, Idol? Eh, halika, sundan natin, sundan natin. Ay,
Huwag ka na makialam!
Idol, sandali. Ay,
Mula ngayon, ayoko na makita yung pagmumukha mo!
Idol, Idol, hindi sila dyan nagpunta. Dito nagpunta, oh. Uy!